Hinarang at hinuli umano ng U S Navy ang dalawang Chinese fish.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na hinarang at hinuli umano ng U S Navy ang dalawang Chinese fishing vessel sa West Philippine Sea at sinabi na ilegal umano ang presensya nito sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Sinabi sa pahayag ng U S Navy na sinubukan umano nilang payuan ang mga Chinese na umalis sa West Philippine Sea, ngunit pumalag umano ang mga ito at sinabihan ng U S Navy na sila dapat ang umalis sa lugar dahil nasa loob sila ng teritoryo ng China. Pinagsabihan din umano ang U S Navy na dapat silang sumunod sa international na batas at nagbanta na kung hindi ito aalis sa lugar ay mapipilitan silang tawagan ang Chinese Navy at Coast Guard. Ngunit hindi natinag ang U S Navy at nag-deploy ito ng dalawang inflatable boats upang salakayin at hulihin ang mga Chinese. Agad naman pumalag ang Foreign Ministry ng China at sinabi na wala umanong karapatan ng U S Navy na hulihin ang mga mangingisda nito. Iniulat ito matapos sinabi na ang presensya ng mga Chinese vessel sa mga pinagtatalunang lugar sa West Philippine Sea, habang nangako naman ang Philippine Coast Guard na patuloy nilang ilalantad ang mga ginagawang agresibong aksyon ng China. Nauna nang nireport ng Philippine Coast Guard ang dalawang barko nito ay patuloy na sinusundan, hinaharas at inaharangan ng mga barko ng Chinese Coast Guard sa mga ginagawa nitong resupply mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ibinunyag din ng Western Command ng Armed Forces of the Philippines na namataan nito ang humigit kumulang limampung Chinese military at fishing vessel sa paligid ng Iroquois Reef at Sabina Shoal. Sinabi ni P C G Commodore J. Tarriela, ang tagapagsalita para sa Task Force ng gobyerno sa West Philippine Sea, ng apatnapu't walo sa mga ito ay mga Chinese Maritime Militia Vessel, tatlong barko ng China Coast Guard at dalawang barko mula sa People's Liberation Army Navy.
Sinabi niya sa isang interview na naniniwala ang Philippine Coast Guard ng presensya at pagkukumpulan ng mga Chinese ay naglalayong sakupin ang mga nasabing lugar. Anya ang Iroquois Reef at Sabina Shoal ay parehong matatagpuan sa katimugang bahagi ng Recto Bank na kung saan mayroong maraming service contract para sa oil exploration. Sa kasalukuyan, ang estratehiya ng P C G ay ilantad ang mga agresibong aksyon ng China na kung saan sinabi ni Tarriela na napaka-epektibo ito ay isa umanong pamamaraan upang matiyak ng agresibong pag-uugali ng Beijing at mga pananakot nito ay punain ng international community. Samantala, sa ibang mga ulat, inaasahan umano ng mga policy maker at investor na muling aangat ang ekonomiya ng China matapos tinigil ng komunistang bansa ang mahigpit na COVID nineteen policy nito. Ngunit ang pinakabagong data ay nagpapakita ng mga nakakabahalang senyales ng paghina sa kanilang ekonomiya. Nang biglang tinigil ng China ang mga lockdown nito at iba pang mga COVID precaution, inaasahan ng mga Chinese officials at maraming investor na ang ekonomiya ng bansa ay muling lalakas, ngunit kabaliktaran ang nangyari at sa katunayan, marami pa rin ang nawawalan ng trabaho. Ang mga investment sa China ay patuloy na bumababa, pati na ang export nito ay humihina rin. Bumababa din umano ang mga bagong housing project noong mga nakalipas na buwan. Bumabagsak ang mga presyo at higit isa sa limang katao ngayon sa China ang walang trabaho. Sinubukan ng komunistang bansa na ayusin ang kanilang ekonomiya sa mga nakalipas na taon tulad ng pag-utang ng bilyong-bilyong dollar upang makapagtayo ito ng mga kalsada at pantalan, ngunit gumastos din ito ng malaking halaga sa testing at quarantine noong pandemya. Ang extra stimulus spending na ginagawa ngayon ng China gamit ang utang na pera ay magresulta sa pagtaas ng aktibidad sa kanilang ekonomiya, ngunit maglalagay din ito sa isang mahirap na sitwasyon dahil inaasahan na tataas din ang utang ng nasabing bansa at posibleng umanong magdulot ng pagbagsak kung hindi ito makokontrol.
Kailangan umanong itama ng mga Chinese opisyal ang kanilang ekonomiya matapos isara ng komunistang bansa ang sarili nito sa mundo, isang desisyon na nag-udyok sa napakaraming kumpanya na ilipat ang kanilang mga supply chain sa ibang bansa. Iniulat ito matapos sinabi na hindi umano kapani-paniwala ang laki ng utang ngayon ng China. Sa huling datos, ang lahat ng utang, pampubliko at pribado, at sa lahat ng sektor ng ekonomiya ng China ay katumbas umano ng fifty-one point nine trillion U S dollar, halos tatlong beses ang laki kaysa ekonomiya ng komunistang bansa. Ito ang pinakamataas na antas na naitala sa loob ng dalawamput pitong taon mula noong unang sinimulan ng Beijing na imonitor ang mga naturang statistika. Ayon sa National Institution for Finance and Development, ang mga local authorities sa China ay nakatakda na namang umutang sa susunod na taon at nagkakahalaga umano ito ng five hundred seventy billion dollars. Ang napakalaking utang ng China ay higit na nalampasan ang utang na kinakaharap ngayon ng Estados Unidos. Noong twenty twenty, ang kabuuang utang ng Estados Unidos relative sa G D P nito ay mas malaki kaysa China, ngunit noong twenty twenty-two, ang utang ng komunistang bansa ay naging apatnapung porsyento na mas malaki kaysa sa Amerika. Sinabi ng mga eksperto na ang antas na ito ay dapat umanong ikabahala ng China dahil kumpara sa mga mas developed na bansa tulad ng Estados Unidos, mas malaki umano ang kakayahan ng Washington na makapagbayad dahil sa laki ng kanilang ekonomiya at income ng bawat tao.